There's already a study, no, that the most advanced or the most widely available rather AI applications now only need 5 composite images of you to come up not with another image but a deep fake video.
Mm. 'Yan. You, oo. Mm. Mm. Fake, mm.
Sinasabi natin deep fake kasi parang ikaw na ikaw na talaga.
Ikaw na mismo, oo.
Mhm.
Okay? Now, bakit ko binabanggit ang iyong imahe? Ang iyong imahe po ay kaparte po ng iyong personal na impormasyon.
'Yan, oo.
Hindi lamang po ang iyong pangalan, iyong email address, iyong cellphone number, iyong address, at sino yung
Mhm.
Mm.
mga relatives at kapamilya mo. Hindi lamang po yan ang personal na impormasyon.
Mm.
Mismong hugis at anyo ng iyong mukha, ay personal mo na impormasyon na dapat mong pagkaingatan.
Mm. Mm. 'Yan, 'yan.
Dahil yan ay pagkakakilanlan mo.
Mhm.
Di po ba, one of the security features that require certain identification aside from retina and thumb mark or thumbprint is your face.
Mhm. Mm. Facial
Diba?
Mhm.
recognition, 'yan, oo.
So, alam niyo, hindi ko maisip, ay siguro dahil maganda nga naman ang pang-anyaya ng mga Photolab and other similar applications na ito, ano?
Pag-unlock ng phone mo, yun yun, eh. Yeah. Mhm.
Pwede mong paglaruan ng iyong imahe, pwede kang magbagong anyo, magmukhang si ganito, si ganyan.
Mm. Mm.
Pero tandaan po natin, hindi po natin dapat pinapamigay yung ating personal na impormasyon. I mean, it's
'Yan.
Mhm.
bad enough that we have the propensity to share on social media, okay?
Mhm.
Pero ito, talagang binibigay mo na ng kusa sa mga
Mhm.
Kusa, eh.
tao who otherwise should not be handling your personal information, much more yung iyong imahe.
Mm. Yes.
So ako, I'm already warned.
Mhm, mhm.
Alam mo, dati pa yan. There was, dati, di ba dati, simple lang yun eh, pinapatanda ka lang o pinapabata.
Mm, marami na, eh, oh.
Oo.
Oo, ginagawa kang babae, ginagawa kang lalaki, oo.
Ngayon, yes, ngayon, meron ng variation sa iyo according to your ano, according to certain professions, according to a certain age, 'di ba?
Hmm. Mm.
According to a certain outfit.
Mm.
Kung kaya nilang gawin 'yun, ibig sabihin, pwede ka nila kunyaring gawan ng bagong pagkatao by way of a video and pretend na ikaw 'yun.
Mm. I-manipula. Mm.
'Di ba?
Mhm.
Yes, oo.
Yun ang tingin kong pinakadelikado.
Yeah.
Not to mention, to use your image to bypass a security authentication procedure that will require your image.
Yeah.